Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin at iibigin ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? At kahit anong busy niya o kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw lang palagi ang first priority niya. At ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. At gusto niya na ikaw lamang ang mamahalin at iibigin niya habang buhay. Kaya gawin mo itong napakalakas na ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At kung sakaling baguhan lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos na i-upload. Ang gagawin mo lamang kung malayo kayo sa isa't isa, ang gagamitin mo sa ritual na ito ay ang larawan niya. Pwede actual photo niya o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. Mag-focus ka at mag-concentrate. Iisipin mo ang target at i-touch mo lamang ang larawan niya at ibulong mo ito sa kanya. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ako lamang ang mamahalin at iibigin mo habang buhay, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit. At pagkatapos mo nang mabulong ito, ay pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o di kaya actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual. Gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo rin ito gawin sa kanya mismo kung magkikita kayo minsan. Hawakan mo lamang kahit saang parte ng katawan niya, basta huwag kang pahalata na hinahawakan mo siya. At pagkatapos ibulong mo ang spell, at pagkatapos mabulong ang spell, ay magpahid ka lamang ng kaunting laway mo sa kanya kahit saang parte ng katawan niya. Basta huwag kayong pahalata na gumagawa ka ng ritual sa kanya. Pero kung gusto mo, kahit magkasama man kayo, ay mas mainam pa rin na gawin mo ito sa larawan niya. Nang sa ganun, safe po ang paggawa mo sa ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.